Nag-a-assemble na kami ng mga IKEA. Ayan, assemble ni table, chair, office chair. Yung ano naman, kama sa taas. Wait lang. Ito yung kama.
Huwag mo ano, baka kalimutin.
Wala pa naman tayong...
Sige, ako.
Screws, and using the screw, secure the other end of the metal support like this.
Tapos, ito yung kutson na ilalagay doon. Emma. Ayan. Ang tagal na namin binili yan, di pa na-unbox. Tapos, meron din kami pillow. Ayan, dalawa yan. Ayan, after two hours.
After two years.
Two hours naman. Ayan.
<coughs>
Na ano na. Na-assemble na. So, alam nyo na kung gusto nyo ng <laughs> IKEA na bed.
Ah, ah, ah. Yeah.
Mahirap mag-assemble.
Sorry.
Ayan, in-unbox na yung Emma.
Pinatuhan din eh. Saan ba dito? Dito yun. Ang tapos ah, pambutas. Ano? Ay, oo nga, may blade. Ang haba naman ng malo. Ayan. Nasaan na yung pambutas mo?
Sobrang vacuum pala yung Emma pag bagong dating.
Di ba meron ko ng tama niya?
Yung kapal. Makapal nga siya.
Sa akin na yung pang two ways para pabaitin ko na lang sa gitna. Dito sa gilid, sa gilid, magamit mo kasi.
Hmm, ang kapal na niya. Kanina napakanipis eh.
Ano? Parte ito ng katawan eh.
Ah, ito na yung Emma.
Ito. Yung bakunton.
Ang tawag dito? Yung side table, yan. Ina-assemble na rin nila. Walang kapaguran eh.
Pareho kayo mahilig mag-assemble.
Akala ko pagkatapos ng kama, pahinga muna.
Parang kulang. Parang kulang yan ah.
Isa.
Kulang ito. Look. Kulang ito.
And bumili na lang kami ng pagkain sa karinderya. Soft drinks, tinapay. Gagamitin na namin tong bagong IKEA table. Bagong assemble.
Yung mga upuan.
Yung upuan. Blue. Tapos na kami kumain. Karinderya food, pero ang mahal ah. Umabot two twenty-five. Ang mahal kasi ng mga ulam. sixty yung isang gulay, seventy yung may laman, tapos rice. Anyway, inaayos ko na yung office. Yan. Ako, ay, sorry. Ako yung nakatoka dito habang yung dalawa ay nag-aano sa taas. Nag-a-assemble pa ng ibang mga IKEA na nabili namin. So anyway, umpisahan ko na yung office. Ah, binubuksan ko tong home gallery na tornado map. Binili ko. <coughs> Sorry. Binili ko to nung ano, um, nakasulit sweldo sale. Definitely mas mura online kaysa sa mall. Pag sa mall kasi mahal. Ah, wow, may free pa siyang ganito. Tapos may kasamang extra. Ito na yung pang mop. May kasamang buhok. <laughs> Ay, seryoso, may mahabang buhok. Hindi ko alam kung kita sa camera. Buhok ko nagpa. Ito na siya. Ayan, marshmallow mop. Ang gusto ko dito ay ito, stainless steel. Hindi plastic. So, kasi plastic yun ano. Ito yan. Meron pa siyang hawakan na gano'n eh. Tapos pwede mong hilahin. Hmm. Kaya ano ko ito ng konti. Hmm. Fur babies approve ba ang Emma? Ha, Shantar? Masarap ba ang Emma? Mami, mahulog ka naman, oh, nasa dulo ka na.
Alis. Alis.
Sarap na sarap ah. Pati bedsheet, IKEA. Siya, hindi pa kayo naliligo. First impression ko sa Emma, ang lambot. Masarap naman. Ang wino-worry ko lang kasi baka katagalan yung softness niya mangibabaw sa firmness. Yung lulubog yung isang part ng katawan, ganun. Sana hindi. Pero so far ay ang sarap. Pati yung unan Emma, yung nasa ibabaw, nasa ilalim ay IKEA. Tama ba?
Baliktad. IKEA yung sa taas.
Ay, ito yung IKEA. Ay, ang sarap nito.
Mm.
Mas, patingin niya no Emma na pillow.
Masarap din yung Emma. Masarap din. Pero ba, feeling ko mas bagay sa akin yung Emma.
Ano eh, mababa.
Mababa.
Ano kasi ako.
Gusto mo makapal.
Mataas ah. Oo, gusto ko mataas. Pero oo, sarap.
Bagay din sa'yo yung, bagay sa'yo yung,
Ah, ito yung sabi mo may cooling?
hindi ito, yung IKEA.
Yung IKEA may cooling?
Yung may blue.
Ah, meron siyang layer na cooling.
Ito, yung may gel.
So, yan dapat ang hinihigan.
Oo. Oo.
Okay. Try natin. Pakita ko.
Yan yung blue-blue na yan. Yan yung gel.
Hindi masyadong kita, pero ayan o. Malamig nga.
Mm.
Ang lamig niya.
Cooling.
Ay, ang sarap.
Perfect kasi wala pa tayong aircon.
Oo. Hindi namin mabuksan yung aircon kasi nakikita pa lang kami sa kapitbahay. Humihina yung kuryente nila kapag nagbubukas kami ng aircon. Pero, nag-apply na. Matagal na ngang in-apply eh. Matagal lang talaga. Anyway, yun ang aming ginawa today. Mamaya mag-work. Rest muna. Galing kaming palengke ni Gerald pero hindi na ako nakapag-vlog kasi ay, ang hirap. Nabudol pa kami dito sa San Pablo. Yung nabilhan namin ng tahong one forty kilo. Nung medyo lumabas-labas pa kami, one hundred lang pala. Diyos ko. Kaya dapat pag namamalengke, canvas-canvas muna. Huwag bibili agad. Anyway, bumili siya ng manok. Ito para sa kanya to. Tapos, sa mga babies, atay, tsaka laman. Yan, mix na siya. Hindi ko nga alam kung yung mga price ng mga karne. Tama ba? May kami itlog na maalat. Hipon. Yung hipon ay parang one forty. Ay, hindi. one, oh, parang one forty, one fourth. So, ayan, ganyan kalalaki. Kung one forty, one fourth, five sixty. Mahal din. <laughs> five sixty din ang kilo. Oo. Mas mura sa Candelaria yung mga bilihin, kaso malayo. Yan, bumili rin kami ng pusit. Yung pusit, two hundred kalahati. So, four hundred ang kilo. Ito yung tahong na, Diyos ko, dinaya ka. Hindi ko nga alam kung tama rin sa timbang. Yan, malalaki naman. Kaya lang, yun nga. Ang feeling ko eh, hindi rin tama sa timbang. Mas matambaka. Hindi ko napakita. Bumili kami tulingan. Yan, tulingan. Ang lalaki. Ayan, tulingan. Marunong siyang tumingin ng mga isda eh. Kaya, yan. Ako hindi. Ano ba to? Ayun lang. Bawang, sibuyas, kamatis na tong iba. Tapos mga gulay. Wait lang. Kunin ko lang yung mga gulay.
Hindi ko alam kung tama yung presyo sa gulay. Basta lahat-lahat na gastos namin sa palengke ay one seven. one seven to one eight. Marami-rami naman. May mga kangkong, repolyo, yung mix na pang chop suey. Tapos yan. May mga pechay. May nabili rin akong bok choy. Ayan. Nakakatuwa. Favorite ko yung bok choy. Maganda sa kidney ang bok choy. May sigarilyas. May bell pepper. Isang bell pepper lang. Ito, sigarilyas twenty to. Tapos, tokwa, tsaka celery, niyog. Ang gusto kasi ni Gerald pag gata, siya yung nagbibiyak at nagkakayod. So, buong niyog yung binibili namin. Okra, luya, ayan. So, one seven to one eight na tong mga to. Pwede na, ang dami na rin. Good for ano na namin yan, seven to ten days. Tipid kami sa ulam. So, ayan yung overview ng aming mga napamili. Marami-rami rin naman. Ito isang kilo to. Yung pusit. Ito sa mga babies. Ito yung kay Gerald. Yung nabili naming ref, meron siyang feature na kung kakainin mo within the week, hindi mo kailangang i-freezer. Meron siyang tinatawag na prime fresh. Magiging fresh pa rin yung mga, uh, yung ganito for one week. So, hindi mo na kailangang i-defrost. Ano siya? Panasonic. Wait lang, lagay na natin. Next time, magfo-full ref tour tayo. Pero ito yung sinasabi ko sa yung prime fresh. So, yung mga for this week, yan. Yan ko nilagay. May mga, ano naman to, yan. Organizer. Pero kami lang bumili. Dati pa yan sa ref namin. Yan. Hindi na kasya yung chicken ni Gerald. Nasa freezer na. Kasi yan lang yung space na kasya. Yan. Ito na yung, ito na yung pinamili naming hipon kanina. Yan. Isinigang ko na siya. Yan ang aming lunch. So, it's one P M Ako naman ang magwo-work. Naayos na namin tong office. Dito na ako nagwo-work. Ayan. Nagtimpla ako ng coffee. Ano to? Yung free sa hotel kinuha ko nung nasa Kuala Lumpur kami. Made in Indonesia siya. Tikman natin.
Hmm, ang tapang. Hmm, nandito si Mama.
Magugutom.
Daming dalang food.
Kadyong.
Pati may kanin pa.
Hmm.
Sinaing sa...
Ang dahon saging.
Tapos lumpiang puso ng saging na may hipon.
Mm, natin.
Kain. Hindi kayo pwede ng mga yon, seafood.
Tinanggal ko dalawa.